Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumusta kayo, mga kabayan? Kabayan ko, kabayan ni Gemma Kulit. Dito ang bago namin bahay, lipat kami dito. Diyan ang kusina namin. Ito ang washing machine. Naglaba ako na yung pangpunas sa paa. Diyan sa doormat. Ito pang sampayan. Lutuan namin dito sa bagong bahay. Meron pa bakante, baka kabayan naghanap kayo ng partition, meron kami dito. Ito way papuntang CR. Saka yung ibang mga partition. Siyempre ito papuntang sa aming kwarto. Dito. Yan. Diba? Magaganda. Ayan ah. Yung ibang partition doon. Yung iba dito. Ito yung mga ating balcony. Dubai Creek yon, mga guys. Yon. Rolex. Nandyan siya. Ito yung Dubai Creek. Oh, yun. Yun na, nakita niyo yung Dubai Creek. Ito, pupunta natin sa aming kwarto. Ito yung kusina. Ito yung pinto pa-exit. Ito, pupunta sa aming kwarto. Room number. Dito siya. Knock knock. Tadaan! Ay, dito na ako. Yan, mga bag ni Simjem. Yun. Ito yung mga ibang gamit namin. Pabalik tayo dito sa mirror. Ay, hi. Maraming salamat sa inyo. Paki-like, share, and subscribe our channel. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye!